Nabalitaan ko may nag-file ng indirect contempt daw laban sa akin. Sila pa talaga ang nagkaso ng contempt.
Supreme Court talaga, tuta, tuta ng Duterte.
Siningle out pa niya ang punong mahistrado ng kataas-taasang hukuman. Kung tutusin, ang Kamara po may kasalanan dito. Huwag nilang sisihin ang kahit sino kundi sarili nila. Kapag palpak sila eh. Palpak ang proseso nila. Pagkatapos magagalit sila.
Ikinasa na ng grupo ni Attorney Ferdy Topacio ang hiling nilang parusa sa mga nang-iinsulto at walang respeto sa kataas-taasang hukuman ng bansa at final arbiter, ang Korte Suprema. Ang kaso ay nauugnay sa mga naging pahayag ng ilang mambabatas tungkol sa desisyon ng Korte Suprema na nagpapawalang bisa sa articles of impeachment laban kay V P Sara. Gaano nga ba ito katotoo? Ayon kay Attorney Topacio, wala namang masama kung magbibigay sila ng opinyon sa naging desisyon ng Korte Suprema. Ang problema lang ay below the belt na anya ang mga sinasabi ng mga ito na tila hinahamak, walang paggalang at pambabastos na anya ang mga pahayag ng mga ito na hindi nasakop ng Bill of Rights. Bagkus ay pambabastos na nga sa Korte Suprema. Nanawagan naman si Attorney Topacio sa mga kapwa abogado na huwag manahimik sa ginagawang ito ng mga iilang politiko. Kasong indirect contempt ang ipinel ng grupo ni Topacio sa mga naturang mambabatas at personalidad.
Ah,
Ah, ikaw pala china-challenge eh.
ah, ah, alam niyo po, kaibigan ko yang si Attorney Gadon.
Kita natin.
In fact, ah, lagi kami nagko-concert niyan. But uh, kasamang Larry, I'm sorry, but this is no laughing matter. Uh, I am an officer of the court and as such, isang katungkulan ko na ipagtanggol ang karangalan at reputasyon ng ating kataas-taasang hukuman. So I'm sorry. I hope we can still be friends. Sa akin, this is nothing personal. This is part of my duties as an officer of the court. I had to do this. I hope you understand. Alam ko na kung ikaw ay abogado pa rin hanggang ngayon at ako ang gumawa nito, if the situation were reversed, you would have done the same thing. Pero kung gusto mo magkantahan, wala pong problema sa atin. Passion natin yan, kasamang Larry.
Kasama ko si Attorney Ferdinand Topacio, yung idol ko. Nandiyan na, katabi ko. Kasama ko din si Attorney Rolex Suplico at lahat po ng mga concerned lawyers. Mag-file po tayo ngayon ng petition for indirect contempt against Congressman Percival Cendaña. Second, Ator, uh, Professor Richard Heydarian, at yung best friend, I repeat, yung best friend ni Attorney Topacio, si Secretary Larry Gadon. Ang grounds po natin, for example, kay Percival Cendaña, sinabihan niya Supreme Court na Supreme Cuddler ng mga corrupt ng mga opisyales. Second, itong si Richard Heydarian, nag-post sa Facebook and sa Twitter niya na lahat daw, na, lahat daw ng mga Mga justices ng Supreme Court appointee ng mga Duterte, therefore hindi independent ang Supreme Court. Bilang abogado, as an officer of the court, we have the obligation to defend the integrity and the independence of the highest court of the land. Yes! Yes! Bakit? Kasi kung wala ng credibility ang Supreme Court, wala nang matirang hustisya sa Pilipinas. That's why, as lawyers and as a Filipino, we have the obligation to defend the independence and the impartiality of the Philippine Supreme Court. Yun ang gagawin po natin ngayon. After this, pupunta na ako sa loob, mag-file na po tayo ng petition to declare those three individuals for indirect contempt.
Kung tutusin, ang Kamara po may kasalanan dito. Huwag nilang sisihin ang kahit sino kundi sarili nila. Sapagkat palpak sila eh. Palpak ang proseso nila. Pagkatapos magagalit sila. Ngunit kung ano po man yon, dapat galangin ang kataas-taasang hukuman at ang rule of law. Sapagkat kung walang rule of law, eh, kanya-kanya ng interpretasyon. Gulo na po yan. Nananawagan nga po rin ako sa ating mga senador na huwag nyo na pong gawing platform to sa inyong mga makasariling agenda. Lalong-lalo na si Senator Risa Hontiveros, si Senator Bam Aquino, si Senator Kiko Pangilinan. Sundin nyo! Ang nakakahiya naman si Senator uh, Pangilinan. Kung abogado siya, eh, hindi niya susundin. Hindi bali siguro si Senator Bam, si Senator uh, Hontiveros. Kumbaga, eh, patawarin niyo sila, hindi nila alam ang kanilang ginagawa. Eh, ngunit si Senator Pangilinan naman, at saka payo ko rin po sana, kung hindi naman sana ikagagalit ni Senator Tito Sotto, eh, may kasabihan po sa Batangas, ang naniniwala sa sabi-sabi, walang awa sa sarili. Huwag na kayong makinig doon sa legal luminary. Ang legal luminary, quote-unquote, na nagsasabing huwag kayong sumunod sa Korte Suprema, hindi po legal luminary yan. Pula luminary yun. <laughs>
Mga kababayan, tanungin ko lang si Attorney Topacio. Thank you ah, sa mga fellow uh, live stream and uh, social media uh, practitioner. Attorney Topacio, bakit kailangan pong uh, magkaroon ng panawagan ngayon ng taong bayan na idulog sa Korte Suprema ang pagdidisiplina dito sa mga walang galang sa naging desisyon ng Korte Suprema? Gaano kahalaga ito sa interes ng ating bayan sa tinatawag po ninyong rule of law?
Ay, unang-una po bilang ay isang uh, officer of the court, sapagkat lahat po ng miyembro ng uh, Philippine Bar, mga abogado, ay mga officers of the court. Bilang officers of the court, katungkulan po namin ay pagtanggol ang dignidad at integridad at ang reputasyon ng kataas-taasang hukuman uh, laban sa mga tumataligsa, tumutuligsa sa kanya at nang, nag-criticize unfairly. Alam niyo po, hindi naman po masamang pumuna. May freedom of expression po tayo na garantisado ng ating Bill of Rights. Ngunit, hindi po ibig sabihin may freedom ka, it is uh, unbridled freedom.
Lahat po ay may hangganan kapag yan po ay nagko-cross na ng line between legitimate criticism and personalities, insults, scurrilous libel, yung uh, paninirang puri na katulad ng sinasabing kaya daw uh, nanalo eh puro appointee ni Duterte.
Mm-hmm.
Eh yung hindi nga appointee ni Duterte nakisama.
Correct.
Ganon katindi ang pagkakamali ng Kamara na kahit yung ka-appoint lang ni Pangulong uh, Marcos ay kumampi sa, sa majority ng uh, Supreme Court.
Correct. Mm.
Yung appointee ni uh, Pangulong Benigno Aquino the third na siyang uh, uh, Senior Associate Justice at uh, noong uh, ginawa yung desisyon ay Acting Chief Justice.
Yes.
Iyon ang unang-una, siya yung ponente.
Yeah, si Marvic Leonen.
Oo. Yung mga nagsasabi ng mga ganito, ganoon, laban sa Korte Suprema, they do not know how the court works. At mamaya po ipapaliwanag natin.
Correct.
Alam niyo po, eh, kung may time kayo, no, ganito po kasi yan. Ah, para maliwanagan ng iba, kasi yung iba dyan, hindi abogado. Hindi naman natin sinasabi porket hindi abogado, hindi na pwedeng pumuna. Ngunit, siyempre, eh, huwag naman yung sabihin, mas tama pa kayo kaysa sa labintatlong mahistrado.
Correct.
Ah, number two, yung mga nagsasabing ganito, ganon, ah, ah, tuta ni Duterte, they do not know how the court works.
Mm-hmm.
Baka kung abogado man sila, they have not been to the Supreme Court.
Correct.
They have not argued before the Supreme Court.
Correct.
Ganito po yan, ano, para mapaliwanag ko. Ano?
Mm-hmm.
Kapag may isang kaso po, yan ay ina-assign sa isang ponente. Yan. Yung ponente yan ay gagawa ng isang ponensya na sa tingin niya, yun ang tamang desisyon. Hindi pa po yun ang final? Draft pa lang po yun. Yan po ay sinisirculate sa lahat ng mahistrado. Kung ikaw ay sang-ayon, ikaw ay uh, magko-concur.
Mm-hmm.
Kung ikaw ay hindi sang-ayon, ikaw ay magdi-dissent. Kung yung draft ng ponente ay mas marami ang nagdi-dissent, yun ay magiging minority opinion. Yung majority na hindi sumasang-ayon dun sa ponensya, sila among themselves may mag-a-assign ng isang tao who will write then the new majority opinion.
Oh.
The mere fact na yung original ponente na nagsulat ng ponensya, walang tumutol doon at yun ang naging majority at in fact unanimous decision, ibig sabihin, uh, from day one, ah, antimano, walang tumutol doon sa kanyang ginawang ponensya.
Okay.
Ibig sabihin yun ang tama.
Mm. Attorney, may tanong, uh, pangalawang tanong namin sa iyo. Hindi daw politika, ah, hindi daw legal decision ang ginawa ng Korte Suprema. Sabi ng mga kritiko, ito daw ay political uh, decision na nag-a-absolve kay Sara bagamat walang deklarasyon ng absuelto siya. Naniniwala ba kayo, attorney, dito na political decision na ginawa ng Korte Suprema?
Basahin muna nila yung ninety-seven page decision, pati yung mga concurring opinions, ha?
Ah, hindi po ina-absolve. In fact, napakaklaro po roon. Meron pang mga ibang avenues uh, for uh, redress yung mga uh, nagsasabing may kasalanan si Vice President Sara Duterte na hindi po foreclosed, ibig sabihin hindi nasarhan yung mga avenues na yon.
Yan.
Pwede silang pumunta sa ombudsman, pwede silang mag-file ng admin, et cetera.
Man.
Ang pinigil lang po ay impeachment. Bakit pinigil ang impeachment?
Hmm.
Sapagkat defective po. Ha? Hindi ko sinasabing mga muka ng mga prosecutors ang defective, katulad ni Luistro, <laughs> ni De Lima, ni Kapunan.
Ni De Lima.
Wala po akong sinasabing mga pagmumukha nila ang defective. Ah, klaro po yan. Yung ginawa po nilang articles ang defective. Opo.
Okay, klaro. So hindi ito political decision. It is correctly legal and constitutional.
Opo, eh, paano hindi magiging legal yan? Eh, kataas-taas ang hukuman.
Klaro.
Color, ano bang hindi nyo naiintindihan sa Supreme Court? Yung Supreme o yung court?
Klaro. <laughs>